H na magpamigay ng insecticide-treated screen sa iba't ibang rehiyon sa bansa para uh, mapababa ang mga kaso ng uh, dengue. Para sa karagdagang detalye, may live report si uh, uh, Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Jiggy, pinangunahan ni Health Secretary Janette Garin ang pag-i-install ng mga insecticide-treated screen o I T S sa ilang pampublikong eskwelahan kanina. Ayon sa D O H, epektibong panlaban sa dengue ang I T S na may kemikal na permethrin. Kapag may lamok na may dengue, agad itong namamatay kapag nakalapit sa screen. Kaya't magiging ligtas daw ang mga bata sa mga eskwelahan, lalo sa oras na ito na nasa paaralan sila talamak ang mga lamok na may dengue. Tumatagal ng hanggang limang taon ang mga I T S na kailangan lang daw linisan ng isang beses kada tatlong buwan. Target ng D O H na maipamigay ang mga I T S sa mga rehiyon kung saan mataas ang bilang ng dengue tulad ng Region three, four A at N C R. Ipamimigay rin ito sa Region seven and eight na inaasahang magkakaroon ng pagtaas ng dengue cases dahil na rin sa El Nino. Nasa dalawampung libong classroom sa buong bansa ang inaasahang makakatanggap ng mga insecticide-treated screens. seventy-one million pesos ang pondong inilaan ng gobyerno para rito. As of September nineteen, Jiggy, nasa ninety-two thousand eight hundred seven na ang naitalang kaso ng dengue sa buong bansa. Pinakamataas ang insidente sa Central Luzon na may fourteen thousand one hundred twenty-seven cases, Calabarzon na may fourteen thousand eighty-two cases, at sa N C R na may ten thousand three hundred eighty-five cases. Nasa two hundred sixty-nine naman ang namatay. Karamihan sa mga tinatamaan ng dengue ay nasa edad lima hanggang labing apat na taong gulang. Ayon sa D O H, wala pa sa alert threshold ang insidente ng dengue sa taong ito, pero inaasahang tataas ito dahil sa El Nino. Kaya dapat daw na maging malinis pa rin sa kapaligiran, iwasan ang mga nakaimbak na tubig para hindi pamugaran ng lamok na may dengue. Ang virus sa lamok na may dengue ay tumatagal daw ng hanggang limang henerasyon, kaya't kailangang tiyakin na napupuksa sila. Jiggy?
At Lia, yung uh, mga screen na ipapamigay, gaano ba katagal yung bisa noon para makabugaw naman o maka, ma, ma, makapanakot ng mga lamok?
Actually, Jiggy, sabi ni Secretary Garin, yung uh, chemical na nakalagay doon sa screen na yon, kapag lumapit yung lamok doon, ay agad na namamatay yung mga lamok na yon. At yung screen na yon, ang bisa nun, ay tatagal ng three to five years. Depende raw dun sa pag-aalaga sa screen, Jiggy.
Oo, uh, may, pero meron ba silang pag-aaral kung uh, safe naman ito do sa mga bata na siyempre may expose kahit papano dito sa mga screen na ito?
Yes, Jiggy. Uh, sinabi ni Secretary Garin na ligtas, no, para sa mga bata, safe para sa kanila itong mga screen na ito. Actually, walang amoy, no, yung uh, mga screen na yan na nakalagay na ngayon sa ilan sa mga classrooms, sa mga public schools. At uh, ito ay hindi naman unang beses na ipinatupad ng D O H dahil nasubukan na nila ito noong taong two thousand nine, Jiggy.
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.